Ayan, alam niyo kung ano yan? Ayan. Bulad ito guys na lupoy. Ayan oh. Bulad na lupoy ito guys. Ayan. Saka meron tayong saging. Ayan oh. Ayan, ito yung dinner natin ngayon guys. So ito yung dinner natin, saging at saka bulad na lupoy. Ayan siya oh, ang dami oh. Ayan. Ito yung pagkain namin dito guys. Saging at saka ano lupoy. Ayan. Masarap ito guys, yung hilaw ang saging. Ayan. Sarap. Ayan siya. Sarap ito guys. So kain tayo ng maaga habang maliwanag pa kasi walang kuryente ngayon dito. Ayan siya guys. So lampara lang yung gamit namin. Ayan. Ayan. Kain tayo. Crispy tong bulad guys. Crispy ang bulad. Sarap. Tapos sabayan ng saging. Ayan. Kabili tayo kanina guys ng ano, doon sa sentro ng Lupoy. Kaya, tagal-tagal natin maubos to. Yung iba ihalo natin sa gulay. Yan. Yan, sarap. Sarap. Yan. Maraming lupoy ngayon dito guys, mura lang. Yan. Mura yung lupoy ngayon. Kasi time ng mga lupoy ngayon, lalabas sila. Kasi tuwing tag-init guys, maraming lumalabas na ganito kalaki mga isda yan. Ang ginagawa nila, binibilad. Kasi hindi ito matagal, pwede matagal stock. Masisira siya. Ayan. Yung ginagawa dito, binibilad. Pero itong lupoy guys, hindi maalat. Ayan. Sarap. Sarap guys. Ayan. Yan. Sarap. Sarap ng lupoy guys. So partner niya saging. Yan.
Sarap.